Uh, welcome to my back my channel. Uh, ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Nandito tayo guys, uh, nakaabang na tayo ng electrical. Tapos guys, uh, nakalagay na tayo ng mga bakal, tapos ang mga steel deck. Uh, ngayon guys, yung ating electrical, uh, nakaabang na. Uh, ngayon, uh, nagbubuhos sila ngayon. Uh, nakaabang tayo ng electrical uh, dito sa second floor tayo guys. Ayan, nakaabang tayo yung mga tubo natin dito. Uh, ngayon guys, uh, nagbubuhos tayo. Uh, Martes ngayon. Kaya ngayon, uh, magbubuhos tayo ngayon. Tapos yung atin, ang ating Johnson box, ayan, uh, may tubo tayo, uh, one half Johnson box, uh, nakaabang na tayo ng mga lightings. Guys, tara, tingnan natin. Natin na naman ulit, ah, nandito naman tayo ulit ah, sa ating construction worker. Ayan ang ating Johnson box, ay yung ating mga tubo. Ayan guys, ang ating uh, P V C orange, uh, one half. Ayan ang Johnson box natin. Naka-prepare na guys yung ating electrical. Uh, ito naman ang ating switch. Uh, bumaksak guys sa ilalim, papunta sa kwarto. Ayan naman ang ating papuntang abang doon sa dulo. Ayan, dito naman uh, naglagay tayo dito doon sa dulo ng papunta sa switch doon sa C R. Dito guys sa C R. Ito naman ang ating switch para sa C R. Nakaabang tayo ng Johnson box uh, dyan, uh, para sa C R ang ating ilaw. Ito naman, dito naman sa ating dulo. Ayan naman guys ng ating naman ang Johnson box. Ayan ang ating uh, hagdanan. Yung parang three-way switch. Ayan ang ating three-way switch. Ayan guys ang ating three-way switch. Uh, ito guys ang ating switch. Itong dito naman guys sa switch naman. Dito naman na uh, sa una natin, sa, dito sa malapit sa Johnson box. Ayan ang ating pinaka-main. Nakaabang tayo sa hagdanan para sa ilaw. Ang tawag dyan guys, uh, three-way switch. Dito naman ang atin sa kwarto. Nakaabang uh, dalawang ilaw guys uh, para sa kwarto. Ayan ang kanyang switch. Nakaabang tayo uh, para sa switch sa baba. Ito guys, uh, dito sa dulo. Uh, dito naman guys sa kabila naman, uh, kwarto naman to. Ayan, nakaabang tayo para sa kwarto. Ito ang ating linya. Ito naman guys ang ating switch. Yan guys ang ating switch uh, para sa kwarto naman yan. Ayan, naka-prepare na ito, nakaabang tayo switch. Uh, doon sa dulo guys ang ating pinaka-main, uh, galing sa pinaka pinaka uh, panel board. Ayan guys ang ating panel board uh, sa pinakababa. Ito naman guys ang pinaka-main natin, uh, papunta sa labas, uh, papunta sa uh, sa, sa meter, uh, sa metro. Ayan, nakaabang tayo para sa ating Metro. Dito tayo nakaabang hanggang sa dulo sa receptacle. Ayan ang abang natin guys. Ayan, ah, nakaabang tayo ulit. Dito naman sa hagdanan naman sa baba. Ayan ang guys ang three-way switch natin. Ayan ang three-way switch natin guys. Ito, ah, three-way switch. Ayan, dalawang switch, ah, isang junction box. Tapos ito naman ang doon sa dulo. Ah, doon sa kwarto naman sa kabila, ah, nakaabang tayo. Ah, may switch tayo dyan. Guys nga, ngayon guys, ah, nagbubuhos tayo ngayon. Ito naman ang ano natin, ang pinaka finishing. Ayan, ah, pinipinish niya guys yung ating binubuhos. Ayan, ah, malapit na tayong matapos. Ayan ang ating electrical, ah, nakaabang tayo ngayon. Ah, hinihintay natin lang magbumuhos sila para matapos to. Ayan guys, ah, ang ating electrical, ah, sa dulong-dulo, ah, naka mabubuhos tayo. Ah, ito guys ang ating steel deck, ah, yung ating bakal, ah, ten millimeters, ah, sixteen millimeters, ah, ang ating gagamitin. Ah, nine millimeters, meron tayong nine millimeters dito guys. Ayan, nakaabang tayo. Ayan, ah, nagbubuhos tayo ngayon, ah, para dito sa ating ah, construction.
Hello guys.
Ayan.
Kapuno na po guys.
Ayan, ah, isang block na ang ating binuhusan. Ah, dito naman guys, ah, pangalawang block, ah, pangatlong block. Ayan guys, ah, tapos na ang ating electrical. Ah, si Tito Guys T V Vlog ang nag-layout ng ating electrical wirings. Ah, yung mga kasama natin ng skill, ah, sila naman guys ang naglagay ng steel deck at ng mga bakal dito. Ah, sila lang mga nag-prepare, nakaabang. Ayan, ah, naka, nagbubuhos tayo ngayon. At babantayan natin guys ang ating electrical. Baka mapakan, ah, baka mabubutas yung ating tubong P V C. Ah. Ayan guys, ah, magpapa-shoutout tayo ngayon. Ah, shoutout nga pala kay kumpare natin Sandy Bibal, ah, taga Buring Kamuning, Calabanga. Ah, shoutout nga pala kay Kagawad Orlin. Ayan, ah, doon sa baba guys, si Kagawad Orlin, ah, shoutout po sa kanya. Shoutout nga pala kay Totoy Camo at taga Bigaas, Calabanga. Ah, shoutout nga pala kay Bert Camo at taga Bigaas, Calabanga. Ah, shoutout nga pala kay Manuel Velasco at taga San Isidro, Calabanga. Ayan guys, ah, nagbubuhos tayo ngayon. Ayan guys, yung mga kasama natin. Ah, sa dulo, ah, binubuhusan natin ngayon. Dito, ah, hindi pa tayo tapos dito guys, ah, bubuhusan. Ayan mga kasama natin sa baba. Ayan sa baba ang kasama natin. Ah, shout out nga pala sa mga family Alviso. Ayan ah, guys, tara guys, ah, titingnan natin, tatapusin natin ang binubuhusan dito. Kasi ah, nandito tayo ngayon, ah, tapos na ang ating uh, abang sa atin electrical. Uh, ngayon guys, uh, nagbubuhos tayo. Ayan guys, uh, nagbubuhos tayo ngayon. Ayan, ah, uh, four guys ang kapal ng ating binubuhusan. four. Ah, sabi ni Ronald na Bildua, four daw. Ah, sabi daw, mas... Ayan guys, ah, sabi ni Ronald, ah, matigas ang ulo. Ah, marami na daw siyang dinaanan na trabaho. Kaya alam daw ni Foreman, ah, Ro- Foreman natin, si Ronald natin, ah, si Bildua. Ayan guys, sa dulo, nakaabang tayo ng tubo. Ayan naman si nakatalikod guys, si ating foreman na rin, ini, si foreman na uh, G R De Los Santos. Ah, nag-welding siya. Tingnan mo naman ang mata. Ah,
Oh, wala pa rin.
tumama, tinamaan guys ng welding guys ang mata ni foreman natin. Ito naman si kumpare natin Rodel Candelaria. Ah, ngayon nandito, tapos na tapos na guys ah, mag-welding. Ah, ngayon ah, nagbubuhos tayo. Ah, nag, ah, tumutulong si Rodel Candelaria pagbubuhos natin.
Dito ka na, dito guys. Pila ka na, dito guys.
Ayan eh guys, ah, tayo ay electrical. Bakit ako dyan tutulong? <laughs> Hindi ako dyan tutulong. Bahala kayo dyan. Ayan, ah, humingi guys silang tulong kay Tito Guys T V Vlog. Ah, tulungan ko na sila pagbuhos kasi ah, malayo. Ayan, si atin, no, guys, ayan, ah, nasa ilalim tayo. Ayan, nasa ilalim. Ayan ang mga kasama natin. Ayan, ah, nagbubuhos tayo ngayon. Ayan guys, ah, abangan natin. Ah, guys, ah, thank you very much. Ah, welcome to my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Bye-bye!